Pulis na hinuli ng mga kabaro sa Makati.
Nadiskubre kasi na rumaraket pala ito sa pagtutulak ng ilegal na droga. Umaaksyon si Marian Enriquez.
Inaresto ng sariling mga kabaro si Police Staff Sergeant Chris Marquez ng Police Security Protection Group ng Camp Crame. Ito ay matapos magpositibo sa isinagawang buy-bust operation ng mga pulis sa East Rembo, Makati. Nakuha kay Marquez ang limang sachet ng shabu na nagkakahalaga ng thirty thousand pesos. Sunod na hinalughog ang bahay ng pulis sa bisa ng search warrant. Doon nakuha ang tatlo pang sachet ng shabu, drug paraphernalia at mga armas. Itinanggi naman ng sospek na sa kanya ang mga nakuhang droga at baril, pero ayon sa mga otoridad, matagal nang minamanmanan ng sospek na pasok sa drug watch list.
May mga lumulutang na pangalan, no, na may mga binibentahan siya. Kaya pala maraming mga text messages dati na nare-receive din tayo dyan. Part na rin yon ng mga validation namin, no, na nagtutugma doon sa allegation against dito kay uh, Chris Marquez dahil dito sa report na ito. Hindi namin tinantanan yan hanggang sa siya'y mahuli namin.
Kakasuhan sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act si Marquez. Posible rin siyang masibak sa serbisyo at mawala ng benepisyo kung mapatutunayang nagkasala. Umaaksyon, Marian Enriquez, News five.
Higit tatlong milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa tatlong drug suspects sa Sampaloc, Maynila. Ang isa sa mga suspect konektado raw sa politiko. Umaaksyon si Justin Punsalang.
Sa video ng police operations na ito sa apartment sa Sampaloc, Maynila, makikita ang dalawang lalaking nakadapa sa sahig. Maya-maya, tumambad na ang halos isandaang sachet ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit three point five million pesos. Ayon kay Police Major General Guillermo Eleazar, nag-ugat ang operasyon sa tawag ng concerned citizens sa police hotline at kasunod ng mga surveillance. Arestado rito ang tatlong drug suspect na umano'y miyembro ng grupong nag-ooperate sa Maynila at Quezon City.
Itong uh, grupo na ito led by Porfirio Pimentera ay uh, napag-alaman through surveillance ng ating R D E U kasama ang Station four na malakihan magbenta ng droga.
Ang isa sa pangunahing target na si Porferio Pimentera konektado pa raw sa isang local politician at high-value target na Ninja Cops. Habang ang isa pang suspect, aktibong barangay tanod pa.
They are connected, this criminal gang is connected with the local politician. At the same time, dating konektado doon, doon sa mga high-value targets nating Ninja Cops. In particular, si, uh, uh, itong uh, si uh, Joey Aliangan na nahuli na at nasa city jail na.
Hindi naman nakatanggi ang mga sospek, pero katwiran ng isa sa kanila.
Sa maintenance ko po, sir.
Pang-maintenance.
Opo.
Ah, pang-maintenance dahil merong pang-maintenance sa yung Ah, pang suporta.
Hindi, pang suporta ko po sa
Ano bang pang-maintenance saan? Sa sakit mo o sa
oh, na, sa sakit po, natanggalan po ako ng kidney, sir.
Nahaharap na sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang tatlo, habang iimbestigahan na umano'y politikong konektado sa isa sa mga sospek. Umaaksyon, Justine Punsalang, News five.